Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mare? Ay, Mare? Mare, mamingwita. Dagko kay tilapia sa pa, Mare!
Ayun eh.
Ay, nalagi kay Kuyog. Nakita na nako Junjun.
Ba, Japorms ah.
Nindot kay Birkenstock si Junjun.
Gikan pa biyanig Japan, mare.
Hala.
Pa-import pa rin ako.
Mm-hmm.
Kay pag-abroad na ko ba?
Ah, talaga.
Tala, Mare, mingwita. Ya, wate, Mare.
Just leave it to me.
Dagko man jud kay tilapia dere, Mare.
Ganda naman din sa kanila.
Kuoy, nagkuha ng gani ko.
Nako, paka-sweet naman.
Ay, mao din ning watay kuha gili malas tagmaan.
Kaya pala hindi nakakakuha. Ah, nabad trip na. Napa-opt out na. Ay, mamingwit, mamingwit lang. <laughs> Nasaan ka ba? Napil na pilya rin eh.
Filipino Food Blind Ranking Part two. Let's see, let's see.
Ah.
Puro bobo. Number seven, number seven. Let's see. Pak, number nine, number nine.
Paksiw.
Let's see, let's see. Tarantadong talong, number five, number five. Let's see, let's see.
Parang si ano lang. Eh, Maroy, Mario.
Bilat ay balot, number eight, number eight. Let's see, let's see. Lambing, number three, number three.
Laing <laughs> naging lambing.
Let's see, let's see. Bicol Extreme, number two, number two. Let's see, let's see.
Galing ah.
Halolo, number six, number six.
Naloko na.
Let's see, let's see. Dinilaan, number ten, number ten. Let's see, let's see. Kinabit, number four, number four. Let's see, let's Biscuit, number one.
Lagi biskuit. Hmm? Hmm? Si Raul pala. <laughs>
Filipino Food Blind Ranking, let's see, let's see.
Ah. Pagbabalik.
Bololo, number four. Number four, next, let's see, let's see.
<laughs>
Kabit, number seven, number seven, next, let's see, let's see.
Pinakbit, naging kabit.
Chicken na bobo, number nine, number nine, next, next, next.
<laughs>
Puro siya lang, number three, number three, let's go, let's go. Puro sisi, number six, number six, let's see, let's see, next.
Puro sisi.
Tinuli, number eight, <laughs> let's see, let's see. Next, next, next. Pak, number ten, number ten.
<laughs>
Let's see, let's see, next, next. Halo, number five, number five. Let's see, next, next.
Halo-halo.
Puro kung sino-sino kasama. Ay, number two. Puro kung sino.
<laughs>
Puro kung sino. Kating-kate, ay, number one. Yan na.
Mata.
Hmm. Hindi na side mirror yan. Center mirror na. Ang laki naman. Yung nagpatulog. Napatulog mo na yan.
Wow.
Mister mo nakaabang. Ay na.
Alam niyo kung anong gusto ko sa tilapia? Ano? Yung walang buhok.
Uy. May buhok pa ang tilapia. Hello ko kayo nila.
Ayo.
Oy.
Unsa man ning ako ang sensitive nga kulang ning taon ning ako ang sensitive. Oy, man ning taon kaabot two hundred oy.
Di two hundred man na tanan nang.
Nagreklamo siya.
Dili gyud wa gini kaabot two hundred bisag tan-awon pa nimo na.
Hindi daw nakaabot ng two hundred yung regalo niya.
Di, ambi na lang tong ako abi magka iuli na nako magkambyo lang tagbalik.
Ano unsa one sixty man guna di two hundred na dala ang sudlanan.
Dili ko musugot. Dili ko musugatin ni ay.
Di apil man nagkwenta ang sudlanan gud man na two hundred na.
So, walay labot ang sudanan. Kanira, ang kanira ang sabot nato ang gimitingan kani tumoy two hundred.
Ikaw ah.
Abot ng two hundred.
Ano unsa?
Oh, tipak pag yun ang imong gi kuan sa ko. Oh, oh, tipak, tipak. Unsa man eh? Tipak naman eh basura nimo taon ni taon ni pag-abot sa balay. Oy. Tipak pag yun. Iuli na ko niyo.
Nagreklamo si Lola.
Oh.
Si nanay.
Nala.
Ano unsa man two hundred man guna tanan.
Nala kun. Na, kung dili ka mo dawat na, imuha na lang na tanan. Oy, isa ko. Imuha na lang na tanan. Bahala na.
Apat two, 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 two.
Apat two. <laughs> Anong plate number mo? Apat two.
Apat to. Apat na to. Ah, grabe. Yung hindi kayo nanalo sa raffle kaya inuwi nyo na lang yung mga gamit sa office. Lang, oh, pag nanakaw na yan ah.
Guys, naiiyak ako. <laughs> Kasi nakikita ko yung sarili ko sa T V. Sa, ito, pinapanood ko ngayon. Ito guys, so naka-live, naka-live, December thirteen. Ito ako guys, so ito. Ayan o, ako yan.
Wah.
Ito, ako yan guys.
Talaga?
<laughs> Natutuwa ako kasi <laughs> sa kaka-TikTok ko nakarating na ako sa ano, T V five. Kaya rin ako nakarating dito kasi sinamahan ko sila. Ayan o mga idol ko, mga Grab rider. Ito, napaka-bobo. Charot. Guys, may nakita ako. Ito pa. Ayan na, ayan na guys sila. Ayan na. Hello mga idol.
Nasaan ka ba dyan?
Ayan na, ayan na, ayan na guys. Ayan ako. Ayun o, ayun o.
Wah!
Ayun ako. Ayun o.
Grabe exposure naman yan, idol.
Ayan o. Ey, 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 ey.
<laughs> Hindi ka makita.
Diba? Grabe. Ma, artista na ako, ma. Ma, artista na ako, ma.
Sabi nila, kapag in love ka,
Wow.
tumitigil ang mundo mo.
Talaga. Tumitigil ang mundo ha. Lalo na pag mapurol yung kutsilyo.
Basahin mo muna, idol. Nagbudel. <laughs> Mm. Nako. Gumagalaw pala. Ano yun? May nakitulog. Huh. <laughs> Natakot. Binalik agad.
Ket dagitoy ti dawat tayo, iti nagan ti Apo tayo Jesu Cristo, ibagatayo nga.
Naki-birthday ba? Nagulat pa. Ba? Ano meron?
An ally has been slain.
Grabe naman yan.
Enemy double kill. Enemy triple kill. Enemy maniac.
Nako, isa na lang. Yung tank, takbo. Takbo pabalik. <laughs> Galing ah. Aba, unboxing ng regalo ah. Uy, ano yan? Ay, nako.